Honda Click version three. Sino kaya nakaranas nito? Bigla na lang siyang namatayan eh. Nagre-regondo na lang. Pag-check ko yun dito sa ano, fuel pump niya, okay naman. May supply naman ng gasolina. Tingnan natin. Yung natin yung susi. Yun, oh, lakas oh. Meron naman. Pag-check ko dito sa ano, ignition niya, tinanggal ko yung ignition cap niya. Wala siyang kuryente lumalabas. Nakatatlong beses na ako nito namamatayan eh. Ayan. Yan, walang supply na kuryente. Minsan, bumabalik, nagkakaroon uli. Minsan namamatay yung mahirap eh. Kung kailan nasa biyahe ka na tsaka ka na namamatayan. Okay lang sana kung wala kang pasahero. Kaya check natin mamaya kung anong problema nito. Honda Click version three. Sakit-sakit sa ulo. Wala na naman yung kuryente niya. Wala, wala. Chinik ko yung spark plug, okay naman. Spark plug cap, ignition coil, stator, okay. Chinik ko yung mga sakit. Wala naman sunog. Yan. C U. Wala din. Fuse. Okay din. Starter relay, main relay. Goods naman lahat. Baka maluwag lang yung sakit sa ilalim nito. Ay, sakit sa ulo tong F I. Click, click lang pala. Sirain!
A few moments later.
Yeah, try natin. Start. Yun! Success!
<laughs> Yeah, boy.
Gumana ka na naman.
Shee!